Dito na. Ano tiis pa? <laughs> Ito na naman. Ah! Magkamukha. <laughs> Magnanay.
Mana sa akin yun eh.
Jesus, ano tulog na?
Tulog ka na?
Ang lambing naman ako sa tulog.
Mm. Asan kiss mama? Mwah.
Sama dito ayun. Sila yung nandiyan. Ayun nga lang, baba isa. Sige.
Mga kapatid mo din, mga kulit ah. Ano bunso? Sige, dali. May pagkain ba dyan, bunso? Hmm? Tulog ka na? Hmm? Uy, tulog ka na. Ah, tulog ka na. Tingnan nga. Hindi ka pa tutulog eh. Yum. Smile ka na, bunso. Smile. Saan mo tinuka yan? Tuka mo na yan, ha? Wow, may oh. Ano, kakain ka dyan? Hmm. Dali na. Ano?
Yung ngipin.
Hmm. Ano kala mo dyan, mani? Hmm. Hmm. Bigas?
Mais.
Mais yan, bunso. Ano titingin ka kay mama?
Kakainit.
Ano titingin mo kay mama? Hmm. Ano titingin mo? Hmm? Hmm. Tutulog na yung bunso. Pikit ka na mata. Tulog ka na.
Ano kita naman tutulog oh.
Smile ka sa camera, dali. Smile ka. Hi! Sabi mo dali. Hi! Eh, mga kapatid mo, oh. Hmm. Ano? Hmm? Ano? Ayaw pumunta doon sa mga kapatid mo. Yun sila, oh. Tapos ikaw dito sa tabi ko. Balikat ko pala. No? Bakit yun? Hindi yan manok si Bunso eh. Hindi yan tinola eh, no? Hindi yan tinola eh. Baby yun eh. Mwah. Bunso, ayaw pa umalis dyan?
Oy, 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 oy. Ah!
Tuka na.
Ay! <laughs>
<laughs>
Tinola yan eh. Gusto mo ikaw matinola? Diyos ko.
Ikaw,
Bibidyo lang ako ng pagkain ko eh.
pangalawa ka sa bunso, makulit ka ha. Buti pa si bunso, oh, mas makulit.
Oh, si Bonso behave ngayon ah. Bakit ikaw?
Tutulahin na kita.
Feeling favorite ah. Ah, oh. Kulit talaga, oo.
Ito na. Talaga.
Wag na kasi.
O, tuka na. Tian. Oh.
<laughs>
Hindi titigil yan hanggat di nakakakuha eh. Oh, baba na. Tama na. Spoiled ka.
Sus, Ginoo ko. Baba na, baba na doon, baba na doon.
Tama na. Kaya mo.
Tigil na, tigil. O, dito. <laughs> Halika, halika. Diyan na lang kayo. Huwag na kasi umakyat. Diyan na lang. Doon na, doon na, doon. Doon na kayo, doon na. Halika na.
Ay.
Dito kayo.
Ano, punta ka na doon kay Papang. Mwah.
Halika na. Halika na, bebe. Halika na. Halika na, baba na.
Hi, bunso. Mwah.
Halika na. Andun na. Nilagyan ko na pa sa mga kasama mo. Halika na. Dito na kayo. Dito. Ano, mga kapatid. Yan, yan. Ay, nako. Ang tae nyo kasi. Oo, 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 oo. Madulas dyan, oh. Hindi talaga umalis, oh. Doon ka na kasi.
Kiss na.
Doon, halika na.
Ano to?
Sige, hala! Ay! Pagkain ko yan! <laughs> Ginawa ko!
Huli pa talaga, oh.
Baba!
Oh, ayan, kaya mo.
Baba!